Home of the stars sa favorite music radio. With your favorite artists and idols, makisaya na sa paborito niyong merienda, Banana Krew!
ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, kavibes!
ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes!
Magandang, maganda, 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 magandang afternoon sa lahat ng mga ka-vibes nating nakatutok sa atin. Of course, kasama niyo pa rin nga po ang inyong kwela, makulit at nagbibigay ng music na tambalang JhaiClong!
Joy Klong! Siyempre, kasama niyo ang inyong fierce and fabulous dream girl, Chloe Weber!
Ayan, tama na yung projection mo kasi, di ba, yung talagang super smile kita, Chloe Weber with ano na yon.
Ay! Uh, ay! Ayan na. Ah, with ano na, with the feeling.
Yes, kasi nasa camera na tayo dahil hindi lang tayo sa radyo naririnig, sa bayan din nila tayong napapanood kasi nga may bisita tayo.
On camera. Yes. Of course.
Who would have thought, no? Wow.
<laughs> Who would have thought?
I can't imagine, ha?
<laughs> Aba, umi-English na siya.
Yes. Oo, siya. Ay, dahil, ano ka ba?
<laughs> Ay, sorry naman.
Nagmasteral ako, te.
Ay, ako din.
Ay, totoo? Parang totoo yung sa'yo, wag mo na akong lapagan ng ano, te.
Yes, ma. Ay!
Tas, ang ending, eme-eme lang yun sa akin.
<laughs> Joke lang.
Oo. Basta marunong na ako mag-English, te. Wag mo akong parang tinuturo-turuan.
Ah.
Di ba maganda naman, tama naman, nagamit naman yung, who would have thought, Chloe, no?
Yes.
I can't imagine.
<laughs> Ang galing.
Oh, ang ganda niya pakinggan, di ba? Oo.
<laughs> Oh, yeah.
Wala akong ganon, di ba? Ano yung sa'yo? Ano yung mga magagandang ganon mo? Yung kunyari, nagulat ka, merong something, may surprise sa'yo.
Parang, <gasps> shocking.
Ay, ay, atara.
Ay, wow! <laughs> Shocking!
Kinabahan ako sa shocking. Baka mamaya iba yung mas mapamura ka, te. Wala na tayo bukas, dahil sinasabi ko sa'yo. Oo.
Shocking?
Oo, ay, shocking.
Ano yung mura dun?
Hindi, yung sa siya, di ba S H, pag iniba mo yung kasunod nun, na dalawang letter.
Ah, okay. <laughs>
Oh my God, nagmasteral pa yan, ah. <laughs> Charing. Nagmasteral pa yan.
Mali.
Oh my God, my sis Mars is so slow.
<laughs> Oo nga, medyo nga naglaging ako doon.
Charing. Maybe you're tired.
Maybe I am, I'm inspired.
Ay, talaga.
Ah!
Bakit ka inspired?
Of course, we have a guest today.
Ay, ay, ano?
That is why.
Totoo.
Uh, <laughs>
Okay. Sobra! Sobra yun! O, syempre, hindi ko pa nasasabi. Kasama nyo rin po ang Beshi ng Bayan at ang Diyosa ng Kalsada. Ako po si Jaiho! Ko, eto na! Maraming nag-aabang sa kanila at maraming excited.
Oh, yes.
Nakapanayam ko na sila. First time yung pinaka parang todo na one-on-one sa Alam na This with Papa Ahwel sa D Z M M Radyo Patrol sa Istrenta.
Mm-hmm. Yes.
Pero dito, excited ako dahil sis Mars nandyan ka.
Yes.
I-welcome na po natin. Alam mo, after nung interview nun talaga, sabi ko sa mga friends ko talaga, huy, ang gagwapo talaga pala nung Vision in real life.
Oo. Oh, yes.
Yes. O, kasi di ba meron iba parang ano, best in filter-filter, yung mga ganon-ganon.
Oo.
Sila hindi.
Hindi, makikinis talaga ang skin.
At saka iba yung dating talaga nila.
<laughs> Sana all.
Parang feeling ko nga, nung may picture kami, di ba pinost ko, tapos yung, may, basta may nag-message sa akin, sabi niya, can you delete that?
Yes. Mm-hmm.
Sabi Sabi niya sa akin. Sabi ko, love, trabaho lang to. Ganda.
<laughs>
Ang ganda eh, na nagselos pa eh, no? Eh, nakita naman yung grupo yon, di ba? Oo. I-welcome na natin ang VXON!
Vision!
Hello!
Good afternoon.
Yan, may pakilala sila.
Ayan.
Oo.
Ayan.
Ay, pero bago ang lahat, dun sa D Z M M kasi, oo, ayan.
Yes.
Dun sa D Z M M kasi, medyo yung microphone namin dun, kahit malayo ka, naririnig.
Yes. Naririnig.
Dito kasi, atin-atin lang, ha? Huwag niyong pagkakalat.
<laughs>
Hindi niya masyadong nakukuha pag malayo. So, ilalapit, ah, ganun. So, ilalayo nyo yan, ha?
Ayan.
Hayaan nyo pag nagka-budget na kami. Pag nadagdagan yung Dewy Donuts namin dito, at saka ng iba pang mga, oo, ng iba pang mga commercial namin, dadagdagan ko yan lapel bawat isang guest.
Yeah! <laughs>
Ganon, oo.
Yes.
Let's start sa likod muna, syempre. Ayan, maganda yan, ang galing.
And hello po sa F M Radio, sa Banana Krew, kay um, D J Jhaiho, kay D J Chloe.
<laughs> Okay.
In Control V R!
Vision!
Oh!
Hey!
Huwag kang loloko-loko, te.
<laughs> Ay!
Sinasabi ko sa'yo. Isa-isa, magpapakilala ng name.
Hello po sa inyo lahat. My name is C one three.
C one three.
Hey guys, it's Vince. Ako naman po si Sam.
Oh.
Hello guys, my name is Patrick.
And my name is Franz.
Yes! Uy, ang saya, Sis Mars, diba?
Oo naman.
Di ba ganun yan? Pag sa mga Korean idols, sa P-pop, may tinatawag tayong mga ano, bias, ganyan.
Yes.
Oo, diba?
Bias! Actually, sila yung mga inyong idol, di ba?
Yes, 'di ba sa lima sa kanila, meron may mga yung mga fans nila, yung mga um, Vixies, 'di ba yan?
Ayan. Vix.
Oo. Meron yan silang kanya-kanyang uh, bias, 'di ba?
Bias.
Sino pinakamaraming ano sa inyo? Alam nyo, aware kayo kung sino yung pinakamaraming Oo, ikaw yung bias, ganon.
Siya yung bias. Oo.
Pinakamaraming
Oo, pinakamaraming ano, fanay na siya yung bias ko, yung ganon.
Fans? Ganon. Oo.
O lahat naman grupo ganon.
pinakamaraming feel ko po sa group po, ano, pero pinakamaraming ano, active siguro sa Keyboard Warriors.
As a whole.
<laughs> Hindi. <laughs> Sa'yo?
Ah!
Yeah, parang si Patrick po yung pinaka
Keyboard warriors meaning?
Ibig sabihin yun talagang maraming mga nag, uh, ano.
yung sobrang active po talaga sa social media.
Ah.
Oh!
Siguro kasi, di ba kasi kasali siya sa ano, Stars
Yes.
Stars on the floor.
on the Floor, yung kala Maria.
Yung dancing.
Tama ba? Stars on the Floor?
Oo, yeah.
Bento. Baka sabihin ko kasi, <laughs> baka may iba pala, no?
Ah! <laughs>
Tama, tama, tama.
O yun, di ba kasali kasi siya doon, si Mars.
Yes.
O kasi nga, ano siya, main dancer.
Okay. Mm-mm. The main dancer, si Patrick.
Oh, perfect. Yes. Oh, who would have thought?
Yes.
No, yun na naman.
Yes. <laughs> Yes, pasample.
<laughs> Lagi na lang, oo, diba? Uy.
Ay, pasample.
Ay, oo, may T V tayo.
<laughs> Oo, may, may live.
Sabihin ko sana, ha, sample, radyo to, di ba?
May live stream tayo.
And uh, yun nga, Sis Mars, naalala ko, ay, may live stream pala.
<laughs> Ayan.
Oo, ayan.
Mm-mm.
Oy, pero eto, ayan, ikaw yung pinakamarami. Pero as a group, marami nagmamahal sa kanila. Pero alam mo ba, Mas maganda dahil Throwback Thursday naman ngayon.
Yes. Oo.
Alamin mo at ng mga tagapakinig natin sa buong Metro and Mega Manila, sa mga nasa one oh two point three Baguio at ninety-seven point five GenSan, yung pinagmula nila.
Yeah.
Oo, yan.
Yes.
Oo. Kasi syempre hindi naman yan parang magkakaklase ba sila nung high school, nung ganyan.
Oo.
Oo. O go, Sis Mars.
Magkakakilala nung una.
Take it away.
Ayan. Yes, so my question is, ay wow, akala mo naging seryoso.
Wow.
But yes.
Kalma lang eh.
Ay!
Baka mamaya isipin nila quiz bee to.
<laughs> Oo nga, parang lahat sila nakaabang ng sobrang seryoso.
Yes. Oh, grabe yung pawis ko din, tol.
Yes. So, paano ang...
Mainit yung studio ngayon, no?
Oo nga, actually, ako rin namamawis.
<laughs> Parang binabaktol lang.
Ano, so ayan.
<laughs> Binabaktol talaga. Oo, charot. Okay, tuloy, Sis Mars.
<laughs> Okay, so ang aking first question, ay, ano, I want to know kasi, paano kayo nagsimula as, ano, siguro no, hindi as a, ano, as a boy group muna, um, as friends. Kasi 'di ba, syempre doon kayo nagsisimula, um, before you start anything, like, um, meron kayong pasabog na, um, band or kahit a boy group, um, you start first as, syempre, um, workmates or
Ah.
Sabi siguro, sabi siguro na nasa vision, pinagsasabi nito.
friends. Ay!
<laughs> Sabi naman, sabi, pinagsasabi nito.
Talaga ba? Grabe naman!
<laughs> Hindi kasi sis Mars, pinagsabi mo, te.
<laughs> Ano, bakit?
Oo. Anong band? Hindi sila band, oo.
Hindi, hindi. Sample lang.
Ah, sabi lang ba?
Sabi ko nga boy group or band.
Paano paisip ko, sabi ko, paano nagsimula as friends?
Ang kulit.
Eh, syempre, nung nag-workshop sila, nagtitraining sila, dun sila naging friends.
Doon na sila.
Tama, di ba?
Yes.
So, dapat ang tanong, papaano kayo nabuo as a grupo?
Yes.
Sabi mo, te.
Hindi kasi, paano, di ba magiging friends sila?
Ah, ah,
I mean, like, paano ba? Sino ba? Mag-aaway ba to? Or sino yung dalawang close? Ganon.
Mm.
Yes. Baka may, may inner beginner.
Gusto mo, let's pause for a break muna.
Ay!
<laughs> Let's pause for a break muna. Let's pause for a break!
Inatake ako nito! <laughs>
Hindi, kailangan muna nating ano, no? Siguro parang tanggalin muna yung mga pawis natin.
Yes.
Charot. Hindi, yan, gusto niyang malaman, sa in, hindi, as a group na to, Sis Mars, gusto niyang mala, ah, hindi niya na muna inalam kung paano kayo nabuo.
Mm-mm. Oo, as a group.
Gusto niyang malaman, bilang sa grupo, sino yung mas madaling nag-jive, nagkaroon ng connection agad-agad, sino naman yung hindi laging magkasundo, ganon.
Yeah. Yes. Yan, na-, nabanggit niya.
Yeah.
Nabanggit niya. Thank you for reading my mind, Marcis.
Yeah. I love you, Sis Mars! I love you!
So, I love you too.
Yeah, yung actually po,
<laughs> Yan.
Ayan.
ah, nung nag-start po kami, parang iba't iba po talaga kami ng personalities. Tapos
Ooh.
Mm-mm.
parang feel po namin nung una parang, paano ba, paano ba tayo mag, ah, ano, magja-jive? Paano ba tayo magiging group kung ganito yung, like, kunwari, in-, inverter siya, inverter.
Oo.
Hoy!
Inverter.
Introvert yon, hindi inverter!
Invert.
At saksakan!
<laughs>
Ay, ano to, aircon?
Ayun ba, introvert siya, tapos yung iba sobrang outgoing, tapos eh, so, so,
Mm-mm.
Okay.
sobrang extrovert po talaga, as in, yung kumbaga parang nasa classroom ka po.
Mm-mm.
Tapos yung iba't iba yung personalities ng mga kaklase mo.
Okay.
And hindi mo alam kung paano, yun, paano makikisama, ganun. Yung
Mm-mm.
Mm.
ganun yung vibe po namin nung una. Pero as time goes by, parang mas na-realize po namin yung pagkakaiba po namin, yun yung mas parang mas naging close kami.
Magtatahi,
Yung
Yes.
oo.
strength ng grupo nila,
Opo. Kumbaga
Oh.
oo.
nagko-complement po kasi yung mga com- yung mga differences po namin.
Different personal oh.
Uy, mahirap yan ah. Kasi di ba pag different personalities kayo, hindi talaga, syempre dahil, hindi, parang meron kang back of your mind, parang kahit papaano, ala, grupo kami, pero hindi ko talaga trip yung ano, mga trip niya, yung mga ganun.
Mahirap, oo. Oo.
Ah, yeah, yeah.
Pero kailangan mong labanan kasi syempre magiging matagumpay ang isang grupo, di ba?
Mm, yes. Mm.
Kahit nga sa organization, di ba? Kapag lahat kayo talaga is tatanggalin niyo yung mga negats sa inyong mga puso, damdamin, at ang ilalaban niyo lang talaga ay yung kailangan yung goal natin, pare-parehas nating ma-achieve, 'di ba?
Yes. May isang mm. Correct. Yes.
Yeah.
Dumating kayo sa point, 'di ba, normally, kapag ganyang grupo-grupo, bukod sa magkakasama yun ng tirahan, ng bahay, 'di ba?
Oo.
May mga open-open forum.
Yeah.
Ah, uso yan, te.
Wa! Oh, siyempre.
Oo, uso yung mga open-open forum na ganyan.
<laughs>
Yung pa.
Nagsimula na siguro.
Recollection,
Ayan.
Ayu
gano'n.
Oo, ano yung pinakamasasabi at maikikwento natin sa mga um, Vixies na nakatutok sa atin at nanonood sa inyo na nasaktan kayo pero nalagpasan nyo rin dahil napaintindi sa inyo yung mga bagay na sinabi nyo sa isa't isa. Let's start with uh, Patrick. Wow, ang taray ni Patrick na parang nabunot, no? Let's start with Patrick.
<laughs>
Ano okay. Ano ba?
Yung nasabi sa'yo na parang ikaw nakakapikon ka kasi yung labahan mo, para kang ahas.
<laughs> Grabe naman yun.
Di ba? Yung, di ba, yung, di ba, oo, di ba ganun yung, yung labahan mo, parang hindi mo ma-shoot dun sa ano, laundry, laundry, anong, an, ano yung, anong tawag sa mayaman sa laundry, laundry kineme?
<chuckles> Open forum.
Ilalagyan ng mga ano.
Ah, basket?
Oo, yeah.
Laundry basket?
Yan, ganun. Sa amin kasi, tubal yung tawag kasi sa amin.
<laughs>
Di ba yung ganun? O, sa mga probinsya.
<laughs>
Pag mayaman, laundry basket. Yung may mga ganun ka ba?
Ah, ayun.
Siguro yung pinakatumatak sa akin is yung before kasi kailangan, ayun, angas na na. <laughs> Na-distract.
<laughs>
<laughs> Na-distract ako. Hindi, ayun, parang pinaka yun tumatak nga sa akin dati kasi kami before, kailangan talaga namin sumayaw as one.
Mm-hmm.
So parang lagi kaming nagpapansinan kapag may mga mali kaming, may mga extra movements, mga details.
Mhm. Nagagawa, oo.
So parang, yeah, lagi kami nagpupunahan kasi kailangan eh.
Mapuna.
Kasi kailangan namin mag, maging sync eh.
Mm.
Kailangan as, a, as one yung galaw namin.
Perfect.
So parang, ako parang, la- ayun din yung comments nila sa akin before na parang nga, na nagkakaroon ako ng extra movements na which is naman na nung una nag uh, maano ako na, huh?
Mm.
Bakit? Parang ganon. Ah, pero nung huli-huli parang nare-realize ko naman na syempre hindi lang naman ako mag-isa, kasama ko sila. So kailangan kong parang mag-adjust, ganon.
Mm.
So yun yung sa akin.
So ngayon, pag pinupuna ka nila, parang ano na lang, ah, okay, dapat gano'n.
Kaila yes.
Actually, wala na kasi sobrang close naman na namin eh. Parang
Mm.
Oo.
tinetake ko na lang siya as ano, um, ganon niya.
Constructive criticism, gano'n.
Mm.
Ganon siya.
Okey.
Bongga. Oh, next.
Uh-huh.
Siyempre, aka, a, a, hindi, akala ni ano, ni si one three, siya na yung susunod.
<laughs>
Siyempre, may pila.
Oo. <laughs>
Paikot yung mic niyan, ang bigat, ang bigat niyan, te, di ba? Oo, di ba? Hindi siya, hindi siya biro, di ba?
Correct.
Oo, mabigat siya with a stand.
<laughs>
Oo, yan.
Ah, ako naman siguro yung nag-house kami.
Oo.
Ah, very O C kasi ako. Like, gusto ko lagi malinis.
Ay. Oh my God, gusto ko ng
Hmm.
Gusto.
ganun.
Ma- ng O C?
Ay, okay.
Mag-house.
Gusto, kasi ano din ako eh, uh, A B.
<laughs>
Ay, iba, iba. <laughs> Sorry. O C, hindi, O C din. Kasi O C siya. A B na lang ako, para maiba.
O C.
Hindi, ah? <laughs> Charing.
<laughs>
Hindi, gusto ko yung O C kasi ako din sa bahay. Tapos gusto ko yung maraming mga scent-scent, gano'n.
Oo. Oo.
Mga candle-candle, gano'n.
Oo.
Mm.
Organized, lahat, makeup, lahat nandito, gano'n.
Yes. Mm.
Ganon ka din.
Mm.
Oh my God.
Tapos yun.
Na-stress ka sa kanila.
We have a lot, we have a lot in common.
<laughs>
Oo. Na, na in love. Charing, oo. Ano pala to? Especially for you. Okay.
<laughs>
Tapos, continue naman, babe.
Tapos yun.
<laughs> Charing, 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 charing.
Ah! Kulit.
Charing! Okay, go.
Ayun, parang ano, minsan kasi pag naiiwang, usually pagtapos ng training, pagod na lahat.
Mm-mm. Ay.
So, yung mga gamit, naiiwan na lang kung san-san. So, yun yung parang nag- nag-trigger sa akin na parang naiirita ako. Tas minsan, na tumataas yung boses ko, gano'n, na parang, ayun, nag-grow naman ako dun.
Yes. Ah, kumbaga, na, umiinit yung ulo mo pag gano'n.
Pero, yun yung naging, oo, yun, yun, yun.
Hayaan mo pag kinagsama. <laughs> Pag nags- yes, haya, naging makipot.
<laughs> Alam ko na y-
Pag nagsama tayo sa bahay, ako na maglinis lahat.
Ayan. Ikaw na maglinis.
Huwag ka mag-alala, mamasahin pa kita.
Ay, sure.
Bahay pa. <laughs> Kasambahay pala.
Grabe! <laughs>
Kasambahay naman pala. Oh. Ay, alam mo, normal yan.
Mm.
Tsaka, ah, di ba, it reflects, di ba, doon sa personality ng isang tao kapag ka malinis ka sa bahay.
Oo.
Alam mo, dahil sabi ko sa'yo, sa C R namin, pag bagong linis, pwede mong tulugan, te.
Mm. Oo.
Yes. Yes!
<laughs>
Oo, talagang dati, di ko, parang nadidiri-diri ako sa mga iniidoro, yung mga, nung bagets ako, di ba, ganun, alam mo na, feeling, hindi naman kami laking mayaman, pero <laughs> nadidiri-diri pa akong ganyan, eh, kami din naman gumagamit.
Oo. Oo.
Ngayon, nung may sarili ng unit, parang, ay, day, kinukuskus ko talaga yan, winner at
Oo. Oo.
True.
panalo. Tapos parang pag nakita ko siyang sobrang bright, oh my God, pwedeng
Mm.
Oo.
tulugan, gan. Mm.
Super proud. Ah!
<laughs> Sobra, di ba ang sarap?
Mm.
Invite kita. <laughs> Okay!
<laughs> Ay, nako!
Okay! Saka twenty twenty-five na, ano ka ba? Nakaipon na ako, no?
<laughs>
Kaya ko na. Charing.
Kaya niya na.
Charing, charing, charing. Thank you so much. I'll take note of that.
Ayan.
<laughs> Okay. I'll take note of that. <laughs> Next! Hindi.
Ayan, si Vince. Ay!
Oy, wag ka na magselos, ha? <laughs> Huwag ka magselos. Binibigyan ako ni ano, D J Sigel ng tissue.
Ang dami na din.
Masyado siyang caring sa akin.
<laughs>
Huwag na. Okay na ako, Sigel. Nakikinig si Love.
Ay!
Baka may mag-send.
Nako, ang dami namang love!
Oh, yung Love Radio nakikinig sa atin.
Lagot.
Kasi <laughs> inaabangan yung vision. Ganon, oo.
<laughs>
Nakatutok sila ngayon sa atin, yes. Hello sa inyo dyan.
Yes.
Oo, mga friends natin. Sina Conyo Bicolano, yes, mga mahal natin. Oh, next, ayan, ikaw naman.
Um, ako naman po, wala naman masyadong ganun kasi nung una talaga sobrang tahimik ko kahit buo na kami.
Ah, kasi nga, in, ano ka,
Intro,
Inverter kasi
inverter.
inverter.
ako mm, nung una.
Oo.
So, parang kahit Lahat kami buo na. Parang
Mm-hmm.
Mm.
mas nauna pa sila <laughs> maging close sa isa't isa, ganun. Kasi, ano, hindi, hindi sa hindi ko feel, pero mahirap ako yung makipag, magbigay ng ano, agad.
Parang may wall ka lagi.
Oo. Lagi. Parang, mahirap.
Paano na-break yung wall?
Pinilit namin.
Pini- <laughs> Hindi, ano, parang sila mismo yung hindi sila nag-give up na parang makipag,
Pinili. Sinopak. Kausapin ka.
Ah, nag-reach out sila talaga sa'yo.
makipag, ano, makipag, ano, usap talaga, ganun, makipagkulitan.
Hmm.
Mm-mm.
Kasi, wala. Tas ako, hindi naman ako naiirita. Parang, noong una, naiirita ako kasi parang sabi ko, ang ingay naman nito, <laughs> mga kasama ko.
<laughs>
Ganon, ang dadaldal.
Oo.
Hmm.
Natin narinig yun, di ba?
Ngayon lang niyo narinig, parang ang tagal niyang kinimkim yan.
<laughs>
Pero dito niya sa ninety-two point three ni-reveal na parang hindi niya kayo gusto at first.
Ilang years?
<laughs>
Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi kasi nung una, syempre, di ba, parang wala akong experience. Tas ganito pala yung mga, ano, nangyari.
Oo.
Like, ganito pala iba't iba, iba't ibang tao na iba't ibang personalities na
Hmm.
Mm-mm.
very outgoing, gano'n. Nakakatuwa naman kasi, like, sa buong pagsasamahan namin, never naman nila akong like, I feel very um, included.
Included?
Ah.
Hmm.
So, never nila akong, ay, ang ganda nun, English.
Oh.
Mm.
Ay!
<laughs>
Dali-dali lang, included na. <laughs> Dami ko na nasabing English, te. Dali-dali lang nun.
May master's degree daw kasi ako.
Iba talaga pag nakabra lang sa programa. <laughs> Iba rin talaga pag uh, nakabra ka lang, tapos talagang pinakita mo ng very light, gano'n.
<laughs>
Pinakita ko yung ganyan ko, day. Tinakpan ng Pampers, gano'n. Tinakpan. Ano, pagkamalan siyang ano ng bata, diba? Oo, ganyan. Buti sa'yo hindi tinakpan.
Mali-mali. <chuckles>
Magulat ka, ano, biglang may lumapit sa'yo. Dinikit yung Pampers na gano'n, oo.
Pampers.
Shout out sa mga taga-Pampers.
Ah! <laughs> Baka daw.
Oh. Beke naman.
<laughs>
Nagtatampo yung Huggies. <laughs>
Uy! <laughs>
So yun sa'yo. Ngayon hindi ka na ano, introvert, hindi na. Medyo kaya mo nang sumabay.
Di na. Na yes, nalalabas na nila yung kulit
Mm.
Ah, bongga.
ko. Ganun.
Kung ganyan kagwapo, no, tapos ano, siguro hindi ako mag-introvert talaga.
Mm.
Pampapansin siguro talaga. <laughs> Super papansin talaga ako dahil pag ganyan yung itsura ko, lagi, parang pagising ko pa lang, mag, ah, ano lang ako, kunting punas-punas
<laughs> Talaga? Oo.
Yes.
ng bango, tapos lalabas na ako, parang pagpapakit na.
<laughs>
<laughs> Tingnan ko lang kung mapanatili mo yung kagwapo mo kung gano'n, no?
Oo.
<laughs> Ang ending, nangitim ka na sa araw. Thank you so much. O, C one three, ikaw na.
Thank you. Mabigat nga.
Diba? Mabigat.
Mabigat nga.
Yan.
Malayo rin, ayan.
Workout to work.
Marami nang bumitbit nga niyan eh.
<laughs>
Siguro sa akin po yung ano, parang nagkaroon ako ng lowest point in my life nung as a group na.
Basta atin, ayan. Ay.
Tapos to the point na umabot ako na pinapabayaan ko yung sarili ko, ganun.
Hmm.
So pero syempre naaapekto na parang nakikita na sa physical appearance ko, the way na
Oh,
Yes.
pada, pananamit ko, parang hindi ko na
okey.
Bahala na. Oo,
pinaghahandaan, ganun. Parang sabi ko
Yes.
bahala na talaga.
bahala na, gan-, parang parehas lang naman ganun. So ayun, napuna nila ako, which I'm really thankful kasi parang yun yung naging realization ko na parang, uy, naglalak.
Mm-hmm. Sila yung nag-uplift.
<laughs> Oh, parang nagla-lack na pala ako, kailangan mag-step up, ganun.
Mm.
So, ayun, nagtanong ako sa kanila, ano bang mga advice na bibigay niyo, ano bang kailangan kong gawin?
Mm. Yun.
So, yun.
Oh, parang family.
Yes, sir. Oo.
Yes.
Mm.
Yes.
Totoo. Next, so, syempre, ayan, susunod. Siya yung ano, parang leader nila.
Si Fran.
Tama, di ba?
Hindi po. Ay, siya po ang lead.
Ay, siya pala yung leader. Si C one
Yes.
C one three.
three nga, yes, oo.
Hello po. So, um,
Kung may C one three, tayo naman, nine two three.
<laughs> Sabi ko, anong san-san pupunta? <laughs>
Kala niyo siguro, ano sabi ko?
Sabi ko, huh? <laughs>
Again, kung may C one three, tayo, nine two three.
nine two three. <laughs> Oh, diba?
Ganon. Oh, next.
Oh.
ayun po. Siguro, yung pinaka tumatak sa akin is yung napag-usapan namin na masyado akong perfectionist sa mahal sa lahat, ganun. When it comes to
Mm.
Mm.
performance, sa mga concepts, sa mga ano namin, like kunwari sa mga postings, ganyan, sa mga ideas.
Mm-mm.
Lagi kaming parang ako kasi sobrang hands-on ko sa art namin.
Pero yung mic, hindi mo na
Yes.
Hindi hands-on!
hands-on.
<laughs>
<laughs>
Talagang may stand ka.
Hands off.
Yes, oo.
Hands off.
Talagang may stand ka.
<laughs>
O, yan. O, tapos?
Ayun. Ayun, par- tapos ano po, parang sobrang hands-on ko po sa ano when it comes to the creative side nung like sa art namin, sa music.
Mm-mm.
And sometimes kasi parang pag may nakikita ko na parang hindi align or sometimes dun sa performance namin, parang, ay, masyado kang ganito, ganyan.
Mm-mm.
Eto, hindi tayo pantay-pantay dito, dito. Ma- no, lagi po ako.
Mm.
Ah, talaga. Eh, pero syempre yung iba, kunyari sa akin gawin yun, parang, ano
Opo.
Oo.
ba? Di ba?
Opo,
<laughs>
Di ba mababad trip ka talaga?
yes.
Ah, okay.
Yes.
Umabot kami sa point na ano, nagsasagutan talaga kami. Lalo kami neto ni Friends talaga.
Oh.
Before yon.
Oo.
Before.
Pero ngayon, parang naintindihan nyo na yung isa't isa.
Nagkaka, uh, pero before talaga malala.
Mm.
Like kapag nagre-rehearse kami, tas naka-circle lang kami.
Oo.
Tas nag-aanuan talaga kami. Sasagutan pa ba lang?
Mm.
Mm-mm.
Ano ba, ikaw nga din eh.
Eh, ikaw, check mo
<laughs>
Mm-mm.
Ah.
kaya yung sarili mo. Check mo yung video.
Ganon.
Ganun.
Totoo. Oy, pero alam mo, ano, proud ako sa kanila kasi dati parang laging kinikwento nila Ate Cares, nung mga friends natin from Cornerstone, na nung binubuo pa lang sila.
Oh. Mm. Oo.
Tapos nakikita ko pag may abroad tour yung Cornerstone, tapos parang kasama sila sa mga concert, sila yung nagko-front act, may mga performances sila sa iba't ibang bansa, di ba?
Mm. Yes.
Parang ano, ang layo na ng narating ng vision, di ba? So palakpakan ang ating mga sarili, yes, talaga naman din, oo. So, congratulations sa inyo. At speaking of congratulations, uh, kanina narinig nila yung uh, tabi-tabi, di ba, ganon. At narinig din nila yung mahiwaga, di ba?
Yes.
Kasi, pero ang pagkaka, ano nun, M,
Um, wag.
ang bobo sa spelling.
Walang vowel.
Oo, oh, oh, ayan, galing.
<laughs> Ah!
Oh!
Brainy talaga siya.
Yeah, brainy siya.
Brainy talaga.
Sa totoo naman, brainy talaga siya, oo. Sa totoo lang talaga.
<laughs>
Ikaw din naman.
Alam mo, feeling, hindi, feeling ko talaga sa, nasa ano yun eh, um, nasa bra, oo.
Nasa? <laughs>
Nasa bra yan eh, oo. Hindi ko kaya mag-bra ngayon, day, oo.
Bakit naman?
Kasi si Love may nilagay na parang, mm, <laughs> charing.
<chuckles>
Hindi, hindi ko kaya ngayon kasi ba meron akong heat rash. Oh.
Yes.
Ah!
Brainy din, may, pa, may pasabog.
Brainy din. <laughs>
May entry siya.
Heat rash, o, oh, diba? Pero sa tuloy na buhay, diba? Ayan, galis. Ganon. <laughs> Ginalis, oo. Pa- pero shala pag heat rash, diba? Bukod dun sa Mahiwaga at saka sa Tabi-Tabi, ang newest single ninyo na talagang pinag-uusapan na ngayon, ito yung ano, ang title ay Dapat Lang Ako Lang. Yan. O, kamusta yung pagkakagawa ng uh, kantang ito? Ikwento natin sa mga nakikinig. Ayan.
Yung kanta pong Dapat Lang.
Hawakan mo dito.
Hawakan mo na!
<laughs> So yung kanta pong Dapat Lang Ako Lang is a song about, you know, um, being, ano, um, needy for reassurance. So kapag may mga, like, mahal tayo sa buhay, di ba, may mga moments tayo na parang gusto natin, naririnig natin na ikaw lang, ganito, ah, parang sinasabi nila na, um, you're the one and only in my life. So yun yung para, you know, alam mo, sa buhay, kailangan nating once in a lifetime or kahit sometimes, sabihin natin sa mga mahal natin sa buhay na ikaw yung pinipili ko, ina-assure kita na safe ka sa akin and secured yung love mo sa akin.
Could you say na para siyang um, about commitment?
Ganon.
Oh.
Yes. Ako yes po.
Yes.
Kasi dapat lang ako lang, syempre diba parang nanggigatekeep ka na eh.
Ay. Parang, oo.
Dapat wala nang iba.
Would you
Ganon.
Ooh.
mind? <laughs> Ay, panghabog na. Would you mind if I call you mine?
<laughs>
Oh! Taris.
Ay!
Oo, di ba?
Aba?
Ganon.
In, in English niya, yung title.
Yes. Ha? Lumalaban talaga, syempre, no?
Lumala.
Hindi pwedeng gagamul-gamul sa akin.
<laughs>
<laughs> Diba? At syempre, o
Yeah.
Oo.
ikaw, pag narinig mo yung dapat lang ako lang, ikaw ba gusto mo rin ganon yung,
Siyem- oh, syempre, kikiligan ako. Ah, <laughs> gusto mo ako lang? Ikaw lang, ganun.
Ayan.
Parang, di ba, sob- sobrang, it's like a love letter.
oh.
Yes.
The song is like a love letter.
Galing talaga!
Ah! <laughs> Ayun.
Galing! Ikaw, pa- ano sa'yo?
For me, the song is like a mystery that is full of rosary.
Ah!
<laughs> Mali-mali.
<laughs> Nag-rhyming lang.
Mali-mali, di ba? Love is like a rosary yun, di ba? That is full of mystery kasi yun.
<laughs> Balik.
To kasi bigla-biglang may mga ano pang pa- pa-entry, nanggigigil din ako sa'yo.
<laughs>
Later ka sa akin, sinasabi. Pag alis ng bisita, sinasabi ko sa'yo. Oo, na yan. Naku, ito na. Invite nyo na sila dahil pwede na nilang uh, i- uh, i-request dito sa aming himpilan ang inyong awitin na Dapat Lang Ako Lang. Go!
Yes, so Vixies and P-pop stans and everyone na nakikinig ngayon, pwede nyo nang i- i-request ang aming new song na Dapat Lang Ako Lang dito sa F M, Favorite Music Radio.
Ay, bongga!
Yan.
O, eto na po, first and exclusive.
Yeah.
Ayan, maraming maraming salamat sa mga nag-abang. Excited na sila na magkaroon tayo ng nationwide airing of your song, diba? I-follow kayo social media accounts. Go!
Um,
Um, for more Vision updates, guys, please do follow us. Our social media accounts is at V X O N Official.
Thank you so much.
Yes.
Ayan.
And syempre gusto lang po namin magpasalamat sa lahat ng nakikinig ngayon, especially sa aming mga Vixies, kay D J Jaiho, kay D J Chloe, and sa F M Radio po. And also our label, Cornerstone Music po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you so much, VXON!
Ayan!
Eto na po, mga ka-vibes! At sa lahat ng mga nakatutok sa atin, pakinggan na natin ang awitin at kapag nakarelate kayo, naku, i-comment nyo naman at i-share sa inyong mga friends ang bagong song na Dapat Lang Ako Lang ng VXON dito sa ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio, ka-vibes!
Yeah. ninety-two point three F M Radio Manila, your favorite music radio ka-vibes!